Hi guys! Good morning! For today's video, day off ko nga pala ngayon, so pupunta ako sa dental clinic. Murang-mura nga lang pala dito magpa-dental, guys. 50 NT nga lang pala magpapasta at magpalinis ng ngipin, 50 NT lang din. So ayun, kaliligo ko lang, mag-aayos muna tayo bago lumabas. Minsan nga lang pala ako makalabas mag-isa, kaya ayan, kailangan natin mag-ayos-ayos ng konti bago lumabas. Sa mga nasa Taiwan nga pala at gusto nyo mag-avail ng pangkulot, available yan sa akin, PM nyo lang ako. At ayun na nga, tapos na ako magbihis at ito na nga pala yung result ng aking pangkulot. O diba sobrang ganda ng result niya, parang natural lang. At eto nga, nakababa na nga ako sa dorm namin. Eto nga pala yung first floor namin at dito na rin yung smoking area. Buti na nga lang pala, hindi masyadong malamig ngayon yung panahon. At dahil 30 minutes pa nga bago dumating yung bus, naglakad na lang ako pupunta dun sa Lintong. Dun sa dental clinic na pupuntahan ko. At eto nga pala yung labas ng company namin. Eto nga pala yung LP7 at doon naman yung LP5. Buti na nga lang pala hindi ganun kalamig at nakapagsuot tayo na medyo maiksi. Pero syempre, binitbit ko pa rin yung hand warmer ko in case na malamigan ako mamaya. Andito na nga pala ako sa park, malapit-lapit na rin ako. Simula nga pala sa company namin, nung nilakad ko papuntang Lintong, siguro mga 30 minutes. At eto na nga, nandito na nga ako sa dental clinic. Dito lang to sa may Lintong, guys. So dahil wala akong appointment, kailangan ko muna mag-intay. Siguro mga isang oras kalahati nga pala ako nag-intay dyan. Pero okay lang kasi maganda naman yung sofa nila, nakaka-relax. At medyo inaantok na nga pala ako dahil maaga ako nagising, pero kailangan pigilan kasi baka mamaya tawagin tayo. At eto na nga, ako na nga yung next. Magpapapasta nga pala ako at saka magpapalinis ng ngipin. At eto nga, tapos na ako magpalinis tsaka magpapasta. At dahil nga naisipan kong kumain ng grapes at nag-crave ako dito matagal na, pumunta muna tayo sa palengke para bumili. At dahil hindi ko alam na pwede palang kalahati lang yung bilhin ko, 335 NT tuloy yung binayaran ko at sobrang dami niya para sa akin. Pero no choice, ayun, binili ko pa din kasi nga nag-crave ako. At eto nga, maglalakad ulit tayo. At dahil nga mag-aalas 2 na ng hapon, naisipan ko dumaan sa 7-Eleven para kumain. At ito na nga yung kakainin ko, fried rice at saka Korean chicken. Ang maganda nga pala sa 7-Eleven dito sa Taiwan, marami silang choices na pwede mo kainin. Ima-microwave lang at yun, ready na para kainin. At ang nagbayad na nga ako sa counter at pinainit ko na din. So eto na nga pala yung kakainin ko ngayon, guys. Eto na pala yung lunch ko. At nilagay ko nga muna sa lagayan yung mga kakainin ko. Ito nga pala yung fried rice at yung Korean chicken. Kaya kung wala kang choice na kainan, pumunta ka lang sa 7-Eleven. Marami ka pang choices na pwede mo kainin. May pasta, may fried food, papainit mo lang sa microwave. Pero syempre, wag naman lagi kasi marami tong preservatives. Kaya hindi maganda sa katawan. At eto na nga ang aking lunch for today. So ayun guys, kakain muna ako. Kain tayo!
Masarap nga pala yan, Korean chicken guys, kasi manamis-namis siya at saka medyo maanghang ng konti lang. So yung lunch ko nga pala, wala pa siyang 100 NT. At ayun na, isurvive ko nga yung lunch ko at wala pang 100 NT yung binayaran ko. Kaya nakatipid pa rin ako kahit napamahal ako doon sa grapes na binili ko. So ayun, kakain muna ako at medyo nainitan nga ako, grabe, napaso yung dila ko kasi mainit yung kanin. Ayan, ipakita ko nga pala ulit sa inyo yung Korean chicken at saka yung fried rice. Grabe guys, sobrang sarap, nabusog talaga ako dyan. At syempre, hindi mawawala ang aking favorite drinks. Bumili nga pala ako ng bubble milk tea, dyan lang sa tabi ng 7-Eleven. So ayun, habang naghihintay ako ng bus, dito lang muna ako sa 7-Eleven. Kasi dito lang din sa tapat ng 7-Eleven nadaan yung bus. At buti na lang naalala ko, wala nga pala akong sabon. Ayun, bumili muna ako. At dahil nga ilang minutes na lang darating na yung bus sa sasakyan ko pauwi ng dorm, lumabas na ako ng 7-Eleven. At ito na yung pinamili ko. So ayun, pag may nakita kayong signage na ganyan, dyan nga pala yung mga bus stop. At eto na nga yung bus na sasakyan ko, ang bus 358. Papunta na nga pala to sa dorm namin, kaya konting lakad na lang, nasa dorm na ako. At dito nga pala guys sa Taiwan, madalas namin ginagamit yung bus card. At kung wala ka namang bus card, pwede ka naman maghulog ng coins dun. Pero mas makakamura kasi pag bus card yung gamit mo. Bus card kasi yung gamit mo, pag malapit lang yung pupuntahan mo, libre lang, kaya mas makakatipid ka talaga. At dahil nga mabilis lang naman yung biyahe, andito na, malapit na ako sa company namin, baba na ako ng bus. At konting lakad lang, ayan, andito na ako sa company namin. O diba, sobrang bilis lang ng biyahe. At eto, konting lakad-lakad lang, andito na ako sa dorm namin. So nung time pala na yan, ay mag-aalas 3 na ng hapon. At pagdating ko nga sa dorm, pinaghimay-himay ko na yung grapes na binili ko at huhugasan ko na. Grabe guys, marami nga pala yung nabili kong grapes, hindi ko alam kung paano ko ito uubusin. So ayun, hinimay-himay ko muna para mabilis siya mahugasan. At syempre, habang hinihimay-himay ko yan, naglagay na pala ako ng labahin sa washing machine. So ayun, tara, pupunta na tayo ng CR para hugasan yung grapes. At eto, maglalakad na ako papunta sa CR ng dorm namin. At chinek ko muna yung labahin ko kung gaano pa katagal. Medyo matagal pa pala. So ayun, punta muna ako sa CR para hugasan. At para maumpisahan ko na rin kainin. So ayun, hinugasan ko muna yung grapes na kakainin ko. Sabi nga pala sa akin ni Yachi, bago daw kainin yan, talagang hugasan maigi. Kaya ayun, inisa-isa ko ng hugas, kaya natagalan talaga ako dyan. So ayun, tapos ko na siyang hugasan. Habang hinihintay ko yung labahin ko, kinain ko muna yung grapes. Inumpisahan ko na kasi baka hindi ko talaga maubos at masayang lang. So ayun lang, habang hinihintay ko yung labahin ko, kinain ko na lang muna yung grapes. Wala naman akong choice dahil ako lang talaga yung uubos nito. So ayun, tapos na yung labahin ko at binigyan nga pala ako ng katrabaho ko ng pagkain. Ayan, napalibre pa tuloy lang ng pizza at saka ng chicken. At kahit nga busog pa ako, kinain ko na siya kasi masarap to pag mainit pa. O diba, tatambay ka lang sa labas ng room mo, makakalibre ka na ng pagkain. So yun lang guys, bye!